Uy, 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 ayun o. May ano, may dumaan, may dumaan. Wala, may dumaan. Nakita ko.
Wala naman eh.
Meron. Morning guys. So day 2 na natin dito sa Hotel Venice. So dito sa Hotel Venice, may pa breakfast buffet sila kasama sa accommodation. 13.
Ay, bata, bata.
Ayan. Kain muna tayo. <laughs> Hi guys. <laughs> Dito na tayo sa ano. Hi guys, magdi-Diplomat Hotel na tayo. Tapos lang natin mag-breakfast. Ayan. Kinaganda dito sa Hotel Venice kasi yung accommodation nyo may kasama ng breakfast buffet. So hindi mo na iisipin kung ano i-breakfast. Yung sakayan ng jeep pa Diplomat dito lang sa tawid ng Hotel Venice. Yung sakayan pa Diplomat dito lang. Yung terminal na pinagsakyan natin ng ano, papuntang Stone Kingdom. Ayan. Ayan, nasa kantong yan, pataas. Diyan yung sakayan. Ito yung hotel natin. Hotel Venice. Tawid lang din naman. Ito si ate, si Maxine. Hello. Hello. Plaza Lourdes. So ayun na guys, nandito na tayo sa Diplomat Hotel. Spooky, spooky. Ganda dito. Nararamdaman ko na yung ano, lamig dito sa Diplomat Hotel. <coughs>
Papa. Papa, Diplomat yan, Papa.
Yung pamasahe pala mula dun sa market hanggang dito, 13 lang per head. Overlooking. Ang ganda.
Dito na tayo sa Diplomat. Pero parang bawal na daw pumasok sa loob.
Hospital?
Ikot-ikot na lang sa vicinity. Sayang.
Ah, picture kayo. Picture! Tingin kay mama.
Alam mo ba?
Hello mo. Si Maxine, pagkakita sa doon, nakakatakot.
Hello, multo daw.
Hindi naman yan yun.
Among girl. Oh, ito ang girl to. Hindi naman yan. Ito ang ganda ng castle. Baka yun mo multo. Ang ganda dun. Mama, title yun.
Hindi.
Ay, dito sila umikot, di ba? Ayan yung guardhouse na yan. Tapos yung may ano, yung may sumusunod sa kanila sa ano.
Puno ng ano. May nagsisitsit.
Mama.
Oo.
Ano ba yung title? Title ba?
Dito, yung may ano. Ayan na yung Diplomat Hotel. Ito pala, hindi pala yung nandun sa labas. Dito, dito sa gilid, sa gilid.
Ate, at opo,
Papa, picture ako, Papa.
Wait lang. 1, 2, 3. Smile.
Hawak ko dito.
Ano ba? Ano yun?
Kami hanap
Oh, mura lang pala entrance eh, oh. 10 piso adult. 5 children.
Papasok tayo doon. Papasok tayo doon.
Kailangan mo na magbayad ni mama.
Papasok tayo doon. Ang manaod kita.
3 kids, 2 adults. Ah, ayan na, baby. Yan na.
Okay. Yun hindi tayo maganda pa yan. Anong itsura?
Ayan, imagine mo kung maganda.
Pinaka-haunted na hotel sa buong Pilipinas.
Mga white white.
Kaya nga, hindi dito sa gitna, oh.
Ayan, nandito na tayo. <laughs> Pinapanood namin to sa vlog ni Zarkaru eh. Yung nag 24 hours challenge siya dito. Kaya alam to ng mga bata eh. Diba dito nag ano si Zarkaru? Nag 24 hours challenge. Up, careful.
Oh, bakit ganyan ang mga pader, Papa?
Matanda na yan, sobrang tagal na kasi niyan. Ay no. Oh, ay no, basahin mo yung nakalagay doon, mabasa mo. Ipinatayo bilang bahay bakasyunan ng mga Dominicano sa Dominic. Wait lang, sa gilid ka, Sander, sa gilid ka. May pipicture. Dito ka lang. 1913, 1915, hindi siya father. Natayo bilang bahay bakasyunan ng mga Dominicano. 1913. Tapos, ginawang paaralan, o naging school pa pala to. Ayun o, pinangalan ng Colegio del Santísimo Rosario. Nagsilbing kanlungan ng mga pamilya at paring Dominicano noong panahon ng Hapon. Ginamit ng mga Hapon bilang huling tanggulan. Binomba ng mga sundalong Amerikano. O, tas ginawa na siyang diplomat hotel. O, ang dami na palang nangyari dito bago pa siya maging hotel. O, 'di ba? Kaso dito lang tayo sa labas. Bawal na pumasok. Dahil yung structures nung loob
Ba't naman ako forward? Sander, excuse me, anak.
malalambot na daw.
Kuya.
Kaya hindi na pwede pumasok. Dito na tayo sa labas. Oo.
1, 2, 3. Saya sa loob.
Ah, bawal na eh.
1, 2, 3. Bakit bawal, Papa?
Yung may bomba to, lahat to sila, ay sila, tapos ni ayos yan, ito yung ayos.
Opo.
Hindi na inayos yan. Ganyan na yun.
Inayos tapos ginawang hotel. Ginawang diplomat hotel.
Tapos mapangit na. Tapos
Mm.
patira na, patima na, mati, mumu na, yung mata o sa loob.
Opo.
Bakit?
Kasi madami dyan namatay. Sayang, di na tayo nakapasok. Uy, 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 ayun oh. May ano, may dumaan, may dumaan. Wala, may dumaan.
Wala naman eh.
Nakita ko.
Wala naman eh.
Meron. Wait lang, wait lang.
May matuto?
Ito no, sa kabila oh.
Ano, Papa? Ano tingnan mo?
Ayun oh, ayun oh. Yung loob.
Atang tiyan.
Bakit ano yung itsura ko pa?
Papa, ayun pa yung dati eh.
Ayun oh. Ayun oh, sa madilim oh.
Ayun pa yung dati.
Opo, ayun pa yung dati oh.
Pati tayo ay dati.
Ayun oh, sa Lagusan.
Pati yung pa yung dati.
Papa, meron pala dito ng ano po eh. Please.
Ay, dito yung kantong to, ang ganda oh. Picturean to. Ayun oh.
Oo.
Mamaya, pag may ano. Pag may ano, pag may ano, pag pagtapos.
Yan, picture-picture na lang. Pero may mga magagandang spot naman dito para magpicture eh. Ito, tulad nito.
Oh, dito ko mag-picture.
Ayan. Tingnan ko, ayan na, ghost hunting na tayo. Sam, tabi. Wait lang muna, tabi-tabi dito.
Maggo-ghost hunting daw sila dito sa Diplomat Hotel.
And guys, mag-ghost hunting kami nila Maxine gamit tong ano, AI manga filter. Kung may lalabas. No?
Sa ako din.
Opo. Wait lang. Tara, let's go. Up. Let's go.
Dito talaga excited yung mga bata sa pag-ghost hunting dito sa Diplomat Hotel.
Tingnan natin kung lalabas ulit.
Keepers!
Ako lang.
Ayan, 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 ayan. Ayan. Oh, may nakatayo.
Sa'yo eh.
Ha? Oh, dito naman sa kabila, sa kabila.
Nakadala to lang.
Sa kabila. Halika, let's go. Sa kabila, sa kabila.
Mama, baka manuno yung cellphone. Bago na ang lumaki yung cellphone.
Pero may fire.
Oh, wala. Wala.
Wow, dito.
Malinis?
Linis.
Malinis.
Linis ka nga, mama.
Paano pa ito i-save? Isi-save lang.
Mama, mama, amoy sampagita.
Drops. Save for drops.
Apa, sabi mo, amoy sampagita, apa.
Wala pa.
Ako nga, ko nga. Ah, bakit ang ganda sa loob?
Oo nga.
Ito nga, yung ilaw natin, mama. Yung ilaw natin nandito. <laughs> Yung ilaw natin.
Oo nga, no.
Oo nga, yung ilaw sa kusina. Ano?
Ay,
Bango te.
Pwede ko tingnan.
Tara na, dito sa kabilang likod.
Baw.
Tama ka. Ito yung
Ito na pala yun eh.
Ah, dito, maganda picture, oh.
Ay, oo nga, no.
Ah, dali, picture kayo dyan. Gamitin mo.
Ay, ito oh. Max, akin na, kuya. Kuya. Thunder.
Punta, silipin natin yung loob.
Pwede
Ah, wala. Nakasarado.
O, dyan na kayo. Diyan ka na, malaki, maliit. Malaki na maliit.
Parang di ako naniniwala ka ba?
Bakit?
Tingnan mo. Ayos.
Ayun na guys, nakaikot na tayo sa vicinity nitong Diplomat Hotel.
1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. Ganda. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3.
Mama na, paano na ba ako?
So ito yung parking rates nila guys. Light vehicle 35, mga motor 10, tapos yung additional per hour 10 sa vehicle, tapos 5 sa mga motor. Ayan, tapos na tayo dito. Baba na ulit tayo, tapos punta tayong Camp John Hay. Yan. Kaya ayaw na <laughs> magpababa kay Papa. Takot ikaw, Max?
Opo.
Bakit?
Kasi may multo eh.
Baka may multo? Wala namang multo.
Kasi ato.
Takot pa din ikaw? Pag big ka na, tapos bumalik ka na dito, hindi ka na matatakot. Ay, wala naman kami nakitang multo dito. Hindi naman nakakatakot.
Dati pating ato, patate.
Eh, takot pa rin. Takot ka pa rin paglaki ka na.
Opo.
Sila mama, oh. Cooler.
Yeah.
Hey guys, see you. And guys, pabalik na tayo ng ano, market. Diretso na tayong Camp John Hay. Yan, commute gaming lang, commute gaming.
Tsaka, one way lang pala dito.
Ah, di ba may nakita ko pabalik?
Itong jeep. Di ba yung jeep na sinakyan natin kanina?
Ah, yung jeep. Ah. Yan, pabalik na tayo market, tapos doon na tayo sasakay pa Camp John Hay.